Hi guys, good morning sa inyong lahat. Yan, nandito ako ngayon. So, lalabas ako. Pakita ko lang sa inyo yung lugar ko. So, ito ay isang town dito sa Czech Republic. Pero, kahit town siya, ah, makikita nyo naman yung likuran ko. Ganyan lang. So, simple lang. Nasa bayan na ako mismo. Pero, hindi siya city kasi. Kaya, limited lang yung makikita nyo. Konti lang yung sasakyan, konti lang yung tao. And then, more on gypsy yung mga nakatira dito. So, ito yan. Yan o. Sakay tayo ngayon sa bus. So, pakita ko sa inyo. Pakita ko sa inyo yung sitwasyon ko. <laughs> Sitwasyon? Ang lamig ngayon, pero naka-ano lang ako. Naka, nakasimpleng jacket lang. <laughs> Pero negative two. Pero hindi kasi mahangin. <clears throat> So, dito, dapat dadaan ka talaga dito sa pedestrian. And then, once na may sasakyan, titigil talaga sila para sa'yo. Oh my gosh, andyan na yung aking bus! O, dyan muna kayo. Pakita ko na lang sa inyo. Punta kasi ako ng company. So, pirma ako ng <laughs> recontract. Bye-bye! So, ayan guys, nandito na ako. Ganito yung bus dito, no? So, simple lang. Mayroon siyang mga ganito, yung mga uh, sakayan, bus station. May mga ganyan po. So, ayan. And, nakikita nyo, may anuhan siya ng mga, halimbawa, meron kayong baby, dito kayo, dito kayo nakatira, may mga baby. So, meron siyang lagayan. So, dito naman, yan, mga upuan. Yan. Tsaka sarado talaga siya. And every time na papasok ka, so doon ka sa driver's seat dadaan kasi doon ka magbabayad. Or kagaya ko na naka-monthly, so itatap ko lang yung card ko. So pakita ko rin guys sa inyo yung ano, no, yung dadaanan ko papunta sa company. So dito naman, yan yung dadaanan ko papunta ng company. So dyan ako nanggaling sa mga bahayan na yan. Diyan sa bahay na yan, na yan. So mabilis lang ako, siguro nasa five to seven minutes lang ang biyahe ko through bus. So kung nasa sakayan ka, mabilis lang din. And nga pala yung accommodation ko is uh, ano lang, kumbaga libre ni company. Pero si company daw is nagbabayad dun sa aming agency. Sabi nila is three hundred per night. So kung kukumputin mo is nasa nine, ah, nine thousand K C or crowns. Yan. So, yellow po ngayon dito, kaya ganyan pa yung sitwasyon ng aming bahay. So, makikita nyo, titigil to sa isang bus station kasi may sunod na bus station. So, titigil siya doon. Doon lang siya pwedeng tumigil, hindi kagaya dyan sa atin na uh, kahit saan nakakatigil. So, dito, hindi po. Yan, meron talaga siyang allocated or bus station talaga.
At doon siya titigil. So, kagaya nito, yan. Yan, tumunog siya. Ibig sabihin, titigil siya. So, ito yung bus station. Doon, yun yung sakayan. Makikita nyo naman, meron siyang arrow. So, ayan guys, may bumaba. Dito sila bumababa sa may pinto na to. Then, kapag papasok ka naman doon sa driver's seat. So, yan. Wala muna tayong ano, wala muna tayong vlog ng kung ano-ano kasi may lakad po ako ngayon. So, punta ako ng company ko. Pipirma ako ng recontract after two years na nagtrabaho. So, i-recontract ko. So, pipirma ako dun. <sighs> Yan. So, guys, dun sa may mga bahay na talaga dito, yung pag-aari na nila. So, ganyan yung mga bahay. Pero kapag <clears throat> kagaya namin, merong upahan, parang tenement. Kung alam niyo yung tenement sa, ano, sa Manila. So, parang ganun yung sitwasyon, mataas na building, tapos, yun. Mataas na building, tapos uh, kanya-kanyang room. So, kagaya sa amin, dalawang room, di ba? Binanggit ko naman sa inyo doon sa accommodation natin. So, yan. Pinasilip ko lang sa inyo na may nag-e-exist pa rin talaga na lugar na ganito sa Czech Republic. Kasi, mostly kasi na nabablog natin is mga city-city. Pero dito sa amin, talaga makikita nyo, puro lang bahay, mga puno, mga gubat. Ayan. May sasakay po. Nasa isang station tayo, may sasakay siya yun, oh. Tingnan nyo. Pagdating doon sa unahan, magbabayad siya doon sa driver. Yan. Kapag matanda po kasi is meron silang parang privilege na dito. So, meron silang kumbaga senior citizen, wala na silang bayad. So, pag matanda yun guys, ah, hindi pa naman ako matanda, kaya may bayad pa ako. Yan, pakita ko sa inyo yung labas guys ah. Kasi ito, sunod na station, eh, company ko na. Nakita nyo ba yung labas guys? So, ganyan. <laughs> Province na province ang putik. Ayan o, ganun. So, from city, meron kaming siguro nasa forty minutes ang biyahe ko. Simula dito sa company ko. So, kung simula doon sa bahay ko, sa bahay namin, siguro nasa fifty minutes hanggang city. So, city na hindi siya ganun kalaki. Kumbaga parang Batangas City lang ganun. Hindi siya ganun pa kalaki. Hindi kagaya ng pinanggalingan ko na Brno na second largest city here. So, yan yung dinadaanan namin. And dahil pababa na ako, pindot ako. Wait lang. So, ayan. Pumindot po ako dito. Tapos nagpula yan. Ibig sabihin yan is uh, may bababa sa sunod na station. So, ayan. Nandito na ako. Malapit na ako sa company ko. Proud to say, <laughs> I'm back. I'm back. Parang kahapon lang ako may pasok. Rest day ko talaga ngayon. Tapos ngayon, yan. Pababa to sa station na sunod kasi nga nagpindot ako. Wait lang guys. Pababa lang ako.
So, ayan guys, nakababa na tayo, no? Lakarin natin to, punta sa company ko. So, yan yung bus na sinakyan ko. O, di ba? So, ito yung company ko and mafog ngayon. <laughs> Tingnan nyo naman yung suot ko, no? Wait lang. Yan guys, so tingnan nyo naman yung aking place. Mukha bang ano to? Mukha bang hindi malamig? Malamig po talaga. So, yan guys. Dito na tayo. So, wait lang. So, may- dito may train station tayo. Train station. So, dun sa taas na yon, dun ako nanggaling. Dun sa may mga dinadaanan na sakyan. And yan, train station na ano siya, um, sakayan. And yan, ito yung aking company. Malawak po yan hanggang dulo. Siguro, basta malawak yan, ilang planta kami. And yan yung araw-araw kong journey kapag may pasok ako. So, ganyan. So, lupa yan ha. Guys, lupa. Oh. And then ito, may tawiran dito. So, tawid tayo. Pasok na tayo sa company. Guys, nakapasok na tayo sa loob ng company natin. At sa totoo lang, nilalamig na yung kamay ko. Yan, hintayin ko yung tropa ko dito kasi sabay kami pipirma. So, nasa work kasi siya ngayon. Magkaiba kami ng, ng ano, rest day. So, hintayin ko siya kung anong oras siya darating. Kasi sabay kaming aakyat sa taas, so sa H R namin. So guys, yan yung company namin. Yan o. Parating na yung tropa ko. Ito yung tropa ko. Parating oh. Malayo pa lang nagsasalita na. Boy, mag-hi ka naman sa vlog ko. <laughs> Dinig kaya? <laughs> Hindi ko alam kung dinig eh.
Pirma kami, tara.
Tara. Okay, dyan muna kayo. Okay.
one point seven tayo.
Cancel ang aming ano, pagpirma <laughs> kasi eleven pa daw na umaga.
Uy, basta chat mo ako, ha?
Ah, sige, i-chat kita later.
Kumain ka muna dyan.
Ah, ge, ge.
Ha?
eleven ha?
Ay, pa-register na rin kaya ako ng I D.
Pwede ba dyang ano?
Oo.
Kakakain ko lang sa bahay.
Yun lang yung I D.
Punta muna ako ng kantin namin. Tatambay hanggang alas onse. Isang oras kalahati. So, yan guys. <laughs> Mission failed. <laughs> Kasi sarado ang ano namin, ang office. <clears throat> Sarado siya. So, balik daw kami ng eleven. Nakita namin sa door na hanggang alas onse daw sila.
Balik kami ng eleven. Palabas ako ngayon. So, doon muna ako sa gate maghintay. Hintayin ko ang H R. Anyway, dyan muna kayo guys. Have a nice day. Babush!